Tingin tayo kung anong binibenta dito. Ah, mga relo. Mga smartwatch.
هذا كم حبيبي؟
Ayan. O dito, may nagtitinda na rin ngayon, oh. Dati wala eh. Ah, may rabbit pa, oh. Oh, ang cute. Ang cute ng rabbit. Ay, may mga ibon na rin ito, oh. Mashallah. Pati ibon, liliit eh. Ayan, rabbit, oh. May titinda na rin ng mga ano ngayon. First time lang ako nakakita ng ano eh, nagtinda dito ng ganyan. Yun, pinagkakaguluhan nila dito. Ayan, oh, kita nyo, kung mamimili kayo ng mga ano, mga switch, outlet, dito marami. Mapakinabangan niya pagdating sa Pilipinas, yung mga ganyan. Hmm. Tingin tayo dito. Malapit na ba tayo sa ano eh, pwesto ng mga sapatusan. Yan, may mga tinda siyang shades. Oh. Ayan, shades tinda niya. Ilang piraso na lang. Mamaya titingin tayo ng ano, charger ng ano, ng Razor pala. Sana meron dito. Eh, titingin ako ng ano. Dito makakabili ka rin ng mga charger dito. Hanapin mo lang kung anong klase yung ano ng charger na kailangan mo. Pero mura lang, makakabili ka dito lima, sampu, ganyan. Laki. Yan mga ano, kinahoy na cellphone. Kung magaling ka sa mag-ayos ng cellphone, ayos ito. Oh, ayan, umpisa na tayo sa sapatusan nito. Yan, hanggang doon na yan, oh. Haba na yan. Yan, simula dito, meron na. Hanggang doon, sa may dulo pa yan. Pabaybay na natin para ano. Ayun yung kabilang side, oh. Mamaya sa kabilang side naman tayo. Dito muna tayo sa kabilang side. Ayan, namimili siya ng para sa anak niya siguro. Mickey Mouse pa yan, oh, Mickey Mouse. Hmm. Dami ngayon sapatos. Tingin-tingin tayo. Dito, baka mayroon magaganda sapatos dito. Ito, ano ba ito? Calvin Klein. Ito, Calvin Klein yan, oh.
Yan pa. Oo nga, may may D K N Y. D K N Y. Check natin. Ayan, D K N Y. Ayan. D K N Y siya, D K N Y. Kaso lang mayroon siyang ano eh, oh. Design na parang balbon-balbon dito sa ibabaw. Ano, D K N Y yan.
هذا Adidas أصلي اديداس، هذا ما في design.
Ito, pati ano niya, oh, tiketa niya, oh. Kita nyo na eh.
هذا في ساين.
Tanong lang natin kung magkano ha. Bye, come pulos.
This one fifty brother.
fifty.
ايوه.
fifty raw, fifty.
Design
May ano pala siya. Ano, may di ano siya, di tanggal strap, di strap. Pero tingin ko maganda pa to eh, oh. Ito, meron pa nga sila dito ano, oh. Ito, Coach.
জুতার দাম কইলে জোর
Ayan, Coach yan, oh.
বেচতেই পারি নেশা।
Oh, original yan. Coach na yan, oh. Ayan yung loob niya, oh. Kita ba?
Seventy Real. ايوه. আমাদের কামাতিন তাকের هذا اديداس آخر كلام جيب أربعين ريال طال أربعين
Tanong din natin mag kung magkano to.
كرم هون ভাই জুতা বেচতেই পারি না, জুতা দামই কোন এসব
Mukhang maganda to. Magandang klase tong Coach na to. Bye, come this one.
ষাট সত্তর টাকা দাম। This one sixty riyal brother.
sixty.
ايوه this one Gucci original.
sixty raw to, sixty, oh. Yung Coach na to, sixty. Tatawaran natin mamaya yan. Kunin natin itong forty.
দেয় no like that.
Ayan, ganda nito. Bago pa, oh. Urig na urig.
এইবার জুতার দাম কইলো জুতা দে
Urig na urig tong Coach na to. Yung size di natin alam kung ano.
এই যে তিনশো কত দেড়শো টাকা, একশো টাকা মাল
Bye, you check size, size. What size? Yan, tingnan patingnan natin yung size.
Forty three forty three.
forty-three.
ايوه
Sure? <laughs> Mapi. Ano, forty-two, no?
কত এটা বুঝাও তো জানা, বুঝাও জানা।
<laughs> Mapi sure?
Check this one টানি
Yan, <laughs> forty-three. Ako nga, forty-two. Laki-laki ng papa. Ito, pang babae pa. Mamaya, check natin to, ha. Check natin. Kuha natin to ng video. Okay. Tingnan muna natin kung makikita yun. Oh. Titingnan na rin kung anong size. Pag pambabae ito eh. Pag thirty-eight to, kunin ko to. thirty-nine.
Check this one.
After me checking, <laughs> after, <laughs> sagir. Okay, okay. Ano muna natin to, ha? Ipatay muna natin. Bye. Bye po. Check natin to kung anong size para makuha natin. Thank you. Thank you for watching.